Ang batang ito ay nawala ng dalawang araw sa gubat at nang nakita na siya, ito na ang kanyang itsura. Siya si Ryker, tatlong taong gulang at naninirahan sa Troy, Montana kasama ang kanyang mga magulang. Noong June three, twenty twenty-two, ayon sa kanyang magulang, si Ryker at ang kanyang alagang aso ay naglalaro lang sa labas ng kanilang bahay. Nang dahil nga si Ryker at ang kanyang alagang aso ay nasa bakuran lamang, kampante naman ang kanyang magulang at iniwan sila sandali. Pero makalipas ang ilang minuto, si Ryker ay binalikan ng kanyang magulang at ito ay hindi na makita. Matapos naman ang ilang oras na paghahanap kay Ryker, agad naman itong nireport ng kanyang magulang sa otoridad at nag-organize agad ng malawakang operation para hanapin si Ryker. Umabot ng fifty-three katao ang naghanap kay Ryker pero ito ay hindi naging madali. Dahil habang hinahanap si Ryker, siya naman ang sama ng panahon. At sa gubat kung saan hinahanap si Ryker, maraming wild animals ang pwede nilang makasalamuha. At noong June five, twenty twenty-two, si Ryker ay natagpuan na. Siya ay natagpuan sa loob ng isang shed at natutulog. Pero ito isang malaking palaisipan dahil si Ryker ay natagpuan sa sobrang layo. two point four miles ang layo kung saan siya nawala. At ito na nga ang naging itsura ni Ryker nung siya ay na-rescue. At makalipas ang ilang buwan, si Ryker ay nakarecover na at nasa mabuti ng kalagayan. So anong sa palagay mo kung bakit nawala si Ryker ng two point four miles away sa kanilang bahay?